Three, two, one.
Magandang umaga mga kasuke. Andito na naman tayo sa trabaho natin, sa ating hanap buhay. Marami tayong isda. Marami tayong panindang tamban mga kasuke. Oh. Prito at pang-ihaw mga kasuke. Sa mga magiinuman, masarap pampulutan, tamban, pang-ihaw. Meron din tayong alakaak, abo. Abo-abo ang mga kasuke. Oh. Ang ganda ng laman. Ang sarsyado. Ito naman ang isdang samarolyete. Ay, samarolyete. Ano pala to? Malabanse mga kasuke. Para siyang bagaong. Masarap to pang pinangat mga kasuke. Ayan po. Paborito ng mga lula. Ayan. Bale ang sukat nito halos ganito na lang lahat. Pwede mo siyang pangat, paksiw. Ayan mga kasuke, ang gandang isda, sariwa. Bihira to lumabas mga kasuke. Saka sa probinsya, bihira din to. Ano po bang pangalan nito sa inyo mga kasuke? Pa-comment naman para malaman natin. Comment nyo na rin po kung taga saan kayo para ma-shoutout ko kayo sa next vlog mga kasuke. Ayan mga kasuke, oh, ganda ng laman. May guhit-guhit siya mga kasuke. Magkaiba siya ng bagaong. Ang tawag dito ay malabanse. Ayan mga kasuke. Meron din ditong samaral mga kasuke. Kamag-anak naman to ng danggit. Ayan mga kasuke, ang ganda ng kulay niya, no? Batik-batik. Masarap na isda pero masakit makatibo. Ayan. Ayan mga kasuke, oh. Masakit makatibo yan, isdang yan. Sarap yan, pang ihaw, gata. Ito naman yung danggit mga kasuke. Halos magkamukha sila. Ayan. Danggit, yan ang danggit mga kasuke. Sariwang sariwa po. Oh. Ito naman mga kasuke, pampinesa sigang. Ay, bossing, pila. Maganda bakuko natin baso, pang sigang, pinesa nanay. Ito mga kasuke, bakuko. Comment nyo mga kasuke kung anong isda sa inyo to. Sa amin sa Bicol, parang di ako nakakita nitong isdang to.
Ayan mga kasuke. Pang sinigang at penesa. Pili na po kayo, bakuko. Boss, pili na. Ganda ng sukat yan mga kasuke ah. Ng bakuko natin, sariwang sariwa oh. Ito pala mga kasuke yung bagaong na sinasabi ko. Tingnan nyo mga kasuke, halos magkamukha sila. Ayan. Ito yung malabansi mga kasuke. Ito naman yung isdang bagaong. Ayan. Ang bagaong mga kasuke, yung lumalaki talaga. Ang luto naman ito, ihaw, pwede siyang pampinesa. Ayan. Pag mamimili kayo mga kasuke ha, magkaiba yan oh. Bakoko. Mukhang bakoko rin yung, tingnan mo mga kasuke, mukhang bakoko rin yun. Ayan, yung mga bagaong. Gaganda ng isda ngayon mga kasuke. Ito naman ay tuwakang oh. Sa mga mahihilig magkilaw dyan, tamang-tama, linggo ngayon mga kasuke. Masarap to pang kinilaw. Isda kuya! Kuya bakoko! Ayan mga kasuke, oh. Pang kinilaw, tuwakang. Ganda ng laman yan mga kasuke oh. Malambot lang to gawin ngayon mga kasuke. Ayan. Ate, pili na po.
Ano to, yellow pin?
Ah, ano yan sir? Tanigi.
Tanigi.
Apo. Doon sa kabila sir, maraming yellow pin. Boss Juni, may yellow pin ka dyan? May naghahanap ng yellow pin. Napagkamalan yellow pin yung tanigi. Tanigi mga kasuke. Eh, pili na. Ayan mga kasuke, tanigi. Sarap niyan, pangsigang. In-slice ko na yung isang piraso. Ayan, sariwang-sariwa yan mga kasuke. Oh. Sa mga magkikilaw at sabaw. Meron pa tayong iba, isang piraso mga kasuke. Buo, ayun oh. Mamaya ko na po i-slice yan. Tanigi busing, maganda oh. Pagkilaw, two sixty kilo. Pero magkikilo sila busing. Boss, pili na kayo. Magaganda isda natin ngayon. Marami na oh. Yan mga kasuke. Medyo may tao-tao na rin po. At sa mga magugulay at laing dyan mga kasuke ha. Ayan, pwesto natin yan mga kasuke. Bali, katabi lang po namin. Ayan, sa mga mamamalingke dito sa Imus Market. Meron tayong langka at gata dyan ha. Meron ding labong. Ayan mga kasuke. Yan yung tindahan natin. Ayan, may gulay, may laing. Meron ding labong. Kaya Teros, marami ng customer. Oh. Mayroong namimiling hipon mga kasuke. Ayan, sa mga bago lang dyan ha. Pasuyo naman. Pa-like and subscribe po.
Ang dami ng tao. Ate, pili na. Nagpapaganda pa si Ate Rose, oh. Ayan. Shoutout sa bossing ni Ate Rose. Boss, ito yung tauhan mo, oh. Ang dami ng customer yan. Papaganda pa. Binili mo na lang yan ng bigas, dinakain pa.
two hundred. Nasa ganda.
Ayan mga kasuki, anong gagawin mo dyan, idol? Uulingin mo?
Mga padala ko sa Africa.
Africa daw, package.
Pakain sa kamilyo.
Bao mga kasuki, pati yung bao rito, binibili. four ang kilo. Ayan, may laing tayo rito ha. Ito, laing oh. Galing pang Bicol yan. Ito yung laing. Langka. Ganda ng langka oh. Bagong gayat mga kasuki. Yan, may gata. Ito yung gata mga kasuki. twenty-five lang gata. Ayan mga kasuki. twenty-five, meron siyang fifty mga kasuki. Ayan, fifty. Na marami. Meron din pusong gayat mga kasuki. Ganda ng puso oh. Pogi siguro ang nagayat nito. Kaganda ng paggagayat eh. Meron ding buo. Ayan. Labong na nilaga. Kulay dilaw na. Masarap to sa sardinas or tinapa. Yan mga kasuki, hanapin nyo lang yan ha. Kapag magugulay kayo. Laing na tuyo. Ayan. Tuyong tuyo. Sariwang mga isda. Ayan, marami ng tao mga kasuki. Busy-busy na sila. Daming isda ngayong magaganda ha. Boss, magkano dito?
two sixty lang.
two sixty ang ulo mga kasuki oh. Sarap to pang sigang. Meron ding bili. Sa bili bossing magkano?
Yan, four fifty.
Ganda ng laman oh. Ito masarap pang sinabawan. Ayan mga kasuki, marami ng customer oh. Ito si boss, ano natin? Mara ano? Kel, busy ka ba? Pwede ka lang ma-interview konti, boss. Magtatanong lang, boss, konti.
Bawal po. Mahigpit po ang amo namin.
Magkano po kilo sa galunggong?
one seventy po, kalahati.
one seventy raw po kalahati mga kasuki oh. Ganda ng ano, galunggong mga kasuki, pang adobo. Sariwang sariwa mga kasuki ang isda natin. Kaya marami ng tao mga kasuki oh.
Ayun, tulungan. Ang daming isda ngayon ni Ate Banji, mga kasuke, oh. Ang ganda ng... Sa'yo ito, Idol? Kay Ate Rose pala to. Akala ko ay Idol Banji natin yan. Pusit. Sa inyo rin pusit, ate. Ganda ng pusit, mga kasuke. Ito lang isda mo. Bala. Kunti lang pala dala ni Ate Banji, mga kasuke.
Ate.
Ayan. Ang ganda ng isda ni Ate Banji ngayon, oh. Mayroon siyang sapsap. Tanigi. Taniging maganda, oh. May tanigi rin sa Ate Banji. Bagong slice, mga kasuke. Sa mga mag-iisdang laging sariwa, hanapin nyo lang si Ate Banji natin. Ayan, dito lang yan sa, sa may pader, mga kasuke, oh. Gaganda ng isda. Meron siyang bisugo,
Lapo.
lapu-lapo, bisugo at bagaong. Ito yung dulong, mga kasuke, oh. Sarap yan pang torta.
Ito, five twenty na lang. five forty yan.
Sariwang sariwa.
Kano dito? Ay, super maganda yan.
Daming isda ni Ate Yoli, mga kasuke, oh. Gaganda ng isda ngayon. Mayroon din tamban si Ate Yoli at mga bisugo. Kabayas, mga kasuke. Ganda ng kabayas, oh. Ito yung bisugo, mga kasuke. Pang paksiw. Sariwang bisugo.
Tanige, tanige.
Ganda ng tanigi ni nanay, oh. May hipon din, mga kasuke. Yan, bili na kayong hipong dagat.